Oo nga.
Ang bigat.
Para ako nagbabaras. <laughs> Para ako nagbabaras. Maganda sana ako, mababombahin mo eh. Kasi nararamdaman ko ano na eh.
Wala, hindi ko mabobomba yun.
Ah.
Pag binomba ko yun, pinakod. <laughs>
Ah.
Hanggang salo lang.
Yeah.
Wala akong explosive kagaya ni Harry.
Oo. Oo nga.
Hmm.
Kahit mabali yun, no?
Hmm. Takot yung ano ko eh.
Pati nga ba uli?
Takot yung kamay ko mabalian eh.
Oo, tama, tama, tama.
Binusa mo?
Hmm?
Binusa
Wala
Tama lang yun.
mo?
namang ibubuhos eh.
Tapos, lagi mo
Alin?
Sa bowl?
training daw para nakadikit.
An?
Sa bowl ka umihi?
Hmm. Paano nga?
Baho no?
Tapos,
Dapat doon ka sa may butas ng ano.
ah, ganyan ako lagi.
Para solid.
Tapos minsan naman, kapag kinakaping ko, palapit na
<laughs> Doon ako umihi sa may butas eh.
Binaba ko nga yung ano, yung
yan.
Oo, oh, yan, yan, yan.
Pag
Tama.
mga tae.
ganyan lagi.
Kung, alam, kung
Tangin.
Ang
kalibre mo, kayang-kaya mo.
<laughs> Ba't may tae niya? Tae ng manok.
Bagay, kahit anong top roll naman nila, kung
Ang baho eh.
Baho. Diyan pa kayo.
malakas naman ang hook mo, ganun din yun eh.
Nga! Ano to? Ano?
Di ba, di mo naman si Martin, lakas ng kumapit, pero sobrang may data.
Taas mo. Para sumingaw. Putang ina ng bao.
Kaya nga.
Tagal mawala niyan.
Alin, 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 alin.
Ipot ng manok. Ang dami, C R.
Ay, oo.
Oo. Oo na.
Yeah, doon. Oo, ano ta? Ready?
Wait lang.
Ah. Wala pa. Maano pa sa atake, defense.
Three. Kaya ba? Deadlift.
Ah, ano, mangangalay na lang siya doon. <laughs> Try nga doon ng dalawa.
Lumalabo camera ng Cesar.
Ah, pindutin mo lang yung gitna.
Eh.
Mag-iPhone ka na!
Wala, ano lang yan. I lang, walang phone.
Wawa sa'yo eh.
iPhone lang pala, walang I.
Itel. Vlogger eh.
Hmm, ano, vlogger pa eh.
May cellphone ako ay Itel.
Ah, itel.
Laptop.
Aray ko ah.
Dagdagan mo, dagdagan mo. Tayo ang bigat na lang.
Intel.
Lagpas.
Dito nga ito, lagyan mo nga dito.
Isang daan na yun eh. Isang daan na lahat yan.
Ah, dito, lagyan mo nga ng ano. twenty, twenty.
Naku po, ito na, pinartida na tayo guys.
Okay, pa pala sa daan yan. Hmm.
Ano lang yan?
Hindi, mabigat yan. Bababa yan dito eh.
fifty.
O dito kasi yung hatak mo eh.
Lang yan eh.
Pronation na pipigilan.
Hmm. Eh.
fifty-two lang yan.
Yeah, big boy.
Yan, eight, mga seventy-seven.
Ano? Wala pa, boy! Tanggal na.
Hmm, tanggal na. Kaya pala lumuhog eh, no?
Ilang kilo yan? Ewan ko. Calculate natin.
Sarap bumitin eh.
seventy-seven.
Ano?
Nung huling sparring na yun ni Jimuel, natalo sa'yo yun, ano? Huling sparring yun ni Jimuel, talo sa'yo.
Ah, grabe, ito lang. Ano ba yun? Hindi pagod yan. Swerte tayo ngayon, guys.
Right ulit kay Cesar.
Dito na lang sa idol. Kanin ka lang.
Grabe.
Ay na, pinilahan na.
Oo. Para makauwi na tayo. Bagay, dito lang kayo eh. Malapit ka lang ba dito, idol?
Hmm. Diyan lang Southville.
Wala eh. Libre buhat ka pa dito. Baka panay chest ko siguro to, chest bicep. Bagay, arm wrestling din rin kasi. Ako, li- ano din ako sa oras, wala din ako oras nito.
Ano Hindi niya makikita one forty L B S.
Pag uwi ko sa bahay eh. Wala.
one forty L B S pa lang yan.
Pahinga na ako. Oh, wala pa din ako training ngayong araw.
Pag ikaw kalaban ko, nagpapahinga ako.
twenty.
Kahit ako, kahapon, magte-train, nagte-training ako doon. Ka yun yung unang araw ng training ko noon. Kasi five days rest.
Oo.
Gawa nung yung sa enrollment namin, grabe.
six L B S na lang. Gano'n pa na. Dagdagan mo pa.
Enrollment sa ano?
Tapos pumunta pa sila Kuya Ray.
Ah. Ray De Los Santos?
Hmm, hindi. Si ano, Kuya Ray, ano,
Arvin. Ah, ah, si Ardenia. Di ba niya? Ano, ano ang bali-balita? Kinakaya mo naman.
medyo. Kaso tatlo sila eh, di kay Ryan.
Malakas yung malakas yung din daw, no?
twenty.
Yung naka, yung, ang, ang, ang hirap daw sa kanya kay Ray, yung hindi siya ano ng first grip.
twenty.
Laging lamang yung kanya.
Hmm. Pero kapag nung fresh ako,